Magandang hapon po mga kababayan. Gusto ko pong pag-usapan, balikan itong subject na ito, kahit na ito ay matagal nang nangyari. Yung tungkol po sa naging public statement ni Mayor Baste Duterte noong sa isa sa kanilang mga rally, ayoko tawaging prayer rally, ano? Hindi naman ganun kasi ang prayer rally. Pwede pa political rally or whatever, plain rally. Yun yata yung sa Cebu. Hindi ko lang masyadong matandaan kung sa Cebu yun or sa Tagum. Basta ang natandaan ko ay yung kanyang napaka violent, mapanganib na banta, salita, banta laban sa <coughs> Pangulong Bongbong Marcos, including PBBM's family. Yung nung nagbanggit siya ng tungkol sa Romanov family at sa kay Musollini. So ano po ang tungkol dito? Kung titingnan po kasi, parang napakasimpleng salita lang ng isang hindi nag-iisip na tao. Pero kung nanamnamin natin, i-analyze natin, ano po ba ang ibig sabihin nito? <coughs> Ikukumpara lang niya, ikukumpara niya sa Russian royal family na yung Romanov, na kung saan ang mga ito, ang buong pamilya ay minasaker. Minasaker ng mga bagong papasok na gobyerno noon, mga rebelde, mga komunista. So pinatay sila, buong pamilya. So ang sinasabi po ni Baste Duterte na isang pagbabanta sa Marcos family na kung hindi raw babaguhin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga kinikilos at ginagawa, baka raw matulad sila, ang Marcos family, doon sa Romanov family na minasaker nga. So napakasimpleng analogy po yon. Na kumbaga, itong si Baste ay may ganun siyang kadilim, <clears throat> karimari-marim na <clears throat> idea, plano.
So, ibig sabihin, well, hindi lang naman si Baste Duterte, di ba? Kundi pati lalo na yung kanyang ama, yung mga barkada nila, mga kapanalig nila. Just imagine kung gaano ka bayolente, gaano ka evil ang kaisipan nitong Baste Duterte na ito. Hindi nakapagtataka kasi palibhasa, laging bangag yan. Kung hindi pa natin alam, ayon sa mga taga Davao mismo, na kapag ito ay madalas itong bangag at lasing, na kapag bangag na bangag eh naguhubad sa gitna ng kalsada, nagsasasayaw. So, ito ba? Ganitong klaseng tao ba ang dapat nating paniwalaan, pakinggan? Pero yung salita niya, kung i-relate natin sa kanyang pagkatao, kaya niyang gawin. Kaya nilang gawin. So ngayon, ano ang problema? Ano ang tinutukoy ko tungkol dito? <clears throat> Kasi nga po, sa kabila ng pagbabanta na ito, bakit parang wala lang? Parang baliwala lang sa mga tao, baliwala kay sa Marcos family, baliwala sa mga otoridad. Hindi ba dapat ang ganitong mga pahayag eh <coughs> iniimbestigahan ito? Inilalagay sa isang seryoso at malalimang usapin? Kasi ito po ay isang seryosong banta na hindi malayong gawin nilang pamilya. Dahil matagal na nga nilang gustong mawala sa pwesto itong si President Bongbong Marcos. Sa anumang paraan, legal man o illegal, impeachment, coup d'etat, even assassination. Di ba? So, nakapagtataka lang po kasi, bakit parang hindi ito binigyan ng pansin? Even ng media, mga otoridad, kasi ito po ay isang seryosong banta. Bakit hinahayaan lang na <coughs> magsasalita ng ganito ang isang tao, lalo pat opisyal ng gobyerno? My goodness! Isang mayor, government official, tapos may lakas ng loob na magbabanta sa pinaka mataas na opisyal ng gobyerno natin? Anong ginagawa Anong ginagawa ng mga otoridad? Bakit hinahayaan ito? Kasi hindi malayong mangyari. The fact na naisip niya, na-conceive niya yung idea, may kakayanan siyang gawin yan. So bakit hinahayaan lang po natin na parang wala lang? Nakakatakot po itong salitang ito. 'Di ba? Itong mga pagbabanta ng itong mag-aamang ito. Napakaseryoso. <coughs> So ano po, mga otoridad, hahayaan lang ba natin na magtatabil ng kung ano-ano itong mga taong ito? Lalo na itong Baste na ito, na hindi nag-iisip, parang hindi iniisip yung implikasyon ng kanyang mga pinagsasasabi. Ano sa totoo lang, itong mga ganitong pananalita, dapat ito ano eh, <coughs> hindi lang kasuhan, kundi maparusahan. At talagang, talagang dapat bantayan sa kanyang mga kinikilos. Di ba mga kababayan? Tama hindi? Okay? Hanggang dito na. Yun lang po, short video, kasi bigla ko lang talagang naalala. Dahil tila baga hinahayaan lang ang mga ganito. Hindi po maganda. Hindi maganda ganitong mga gawain. Lalo pa ng mga opisyal ng gobyerno na pinagkakatiwalaan natin ng mga buhay natin. Di ba? So hanggang dito na lamang po mga kababayan at gaya ng lagi kong sinasabi, mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.